Hello guys, so gawa na pala yung cellphone ko guys. Previous kasi nito, pauwi ako galing sa pinuntahan, tapos binulsa ko lang siya, eh, dyan nalaglag. Accidentally naman na nakasagasaan nung tricycle, kaya nasira siya guys. Siya kay kuya dito sa Extreme Cellphone, yung service center dito lang guys sa Primark. Harap lang siya ng Unicity guys. So anong, hanggang kailan ka open kuya? Hanggang kailan open shop mo kuya?
8 to 5.
8 to 5. So guys, open si kuya ng 8 to 5. Monday to hanggang saan?
Sunday. 24/7. <laughs> Hindi, 20.
Open si kuya, 24/7.
Hindi 24/7.
<laughs> So guys, may pa-free spin si kuya. Try natin. Spin na kuya. Alam ko talaga to, LCD kuya eh.
Hindi totoo yan.
Game na yan?
Oo kuya.
Okay.
Game na yan.
Malay mo, free LCD.
Wow naman! Wow!
Nakauna-unahan. Bokya.
Bokya guys. Satisfied pa rin guys. Gawa na yung cellphone.
Time, sir.
Satisfied pa rin. Gawa naman yung cellphone ko.
Okay, sige. Kwan na lang. Less 100 na lang para masaya.
Ay, thank you, <laughs> Thank you, kuya.
Okay, sige. Thank you.
First time nga nagkabukya.